Hello guys, magandang gabi. Ayan. Andito pala tayo ngayon sa Alta Tierra, G M A Cavite. Ayan guys, meron tayong Golden Retriever na sinushoot ngayon. So ayan guys, si Walt. Ayan, napakaganda ng katawan. Ayan, ang laki. Ang laki ng mga buto. Ang pogi. So ayan guys, ayan naman si Pepper. So galing pa po ng ano yan, ng uh, Victoria Muntinlupa City. Ayan, dinayo lang namin si Walt dito sa Cavite. So ayan na guys, ang pangalawang session natin. Ayan. So maraming salamat po kay Ma'am Angel dahil uh, siya yung nag-contact sa akin para ma-shoot itong ano, uh, kanyang aso na si Pepper. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Kay Sir, kay Ma'am, ayan. So ayan na guys, naka-lock na yan. Ayan, ang galing ni ano, ang galing ni, ni Walt. So ayan lang guys, maraming salamat. Maraming salamat sa tiwala at sa panonood nyo. God bless po. Bye-bye.